Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October 17, 2023, Martes, at ngayon po ay ginugunita natin ang kapistahan ni San Ignacio ng Antioquia, Obispo at Martir. Ang ating po unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma, chapter 1, verses 16 to 25. Mga kapatid, hindi ko ikinahihiya ang mabuting balita tungkol kay Kristo, sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat nananampalataya, unay sa mga Hudyo at gayon din sa mga Griego. Inihahayag nito na ang pagpapawalang sala ng Diyos sa mga tao ay nagsisimula sa pananampalataya at nagiging ganap sa pamamagitan ng pananampalataya. Ayon sa nasusulat, ang pinawalang sala sa pamamagitan ng pananampalataya ay mabubuhay. Nahahayag mula sa langit ang puot ng Diyos laban sa lahat ng kalapastanganan at kasamaan ng mga taong sumisiil sa katotohanan sa pamamagitan ng kanilang kasamaan. Ang maaaring malaman tungkol sa Diyos ay maliwanag, yamang inihayag ito sa kanila ng Diyos. Mula pa nang likhain niya ang sanlibutan, ang kalikasang di nakikita, ang kanyang walang hanggang kapangyarihan at pagka-Diyos ay maliwanag na inihahayag ng mga bagay na ginawa niya. Kaya't wala na silang maidadahilan. Kahit nakilala na nila ang Diyos, siya'y di nila pinarangalan bilang Diyos, ni pinasalamatan man. Sa halip, naghaka-haka sila ng mga bagay na walang kabuluhan at nadimlan ang kanilang mga hangal na pag-iisip. Sila'y nagmamarunong ngunit lumitaw na hangal nang talikdan nila ang kadakilaan ng Diyos na walang kamatayan at sambahin ang mga larawan ng taong may kamatayan, ng mga ibon, ng mga hayop na may apat na paa at ng mga nilalang na nagsisigapang. Kaya hinayaan na sila ng Diyos sa kanilang maruruming pita hanggang sa magumon sila sa paggawa ng kahalayan sa isa't isa. Tinalikdan nila ang katotohanan tungkol sa Diyos at pinalitan ng kasinungalingan. Sinamba nila at pinaglingkuran ang nilalang sa halip na ang lumalang na siyang dapat papurihan magpakailanman. Amen.
Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Tayo po ay nagpapatuloy sa atin pong pagninilay at pagbabasa ng sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma. So, ang Roma po ay kilala sa mga maraming Diyos-Diyosan. No? Katulad nga ng nabanggit dito, sumasamba sila sa mga larawan ng mga taong may kamatayan, ng mga ibon, mga hayop na apat na paa, mga nagsisigapang. Ito po yung tinuturing nila ng mga Diyos-Diyosan. No? Kaya ito ay pinapaalala ni San Pablo sa mga taga-Roma, no, na sila po ay manampalataya sa ating Panginoon, sa iisang Diyos na nagpapawalang sala. So itong mga Diyos-Diyosan na kanilang sinasamba ay Diyos-Diyosan lang. Pwedeng may kapangyarihan din, pero hindi talaga sila yung makakapagligtas, no, ng tao mula sa kanyang pagkakasala o sa kamatayan. Kaya nga pinapahalagahan ni San Pablo na pinapaalala na importante po yung pananampalataya. Pananampalataya sa Diyos na bagamat hindi mo nakikita ay pinaniniwalaan mo. Kasi kadalasan po, no, dahil kaya nahuhulog po sa bitag yung mga taga-Roma na sumamba kasi gusto nila nakikita ang isang larawan. Pero yung pananampalataya na ipinapaliwanag ni San Pablo ay pananampalataya na kahit hindi mo nakikita, hindi mo nahahawakan, at itong pananampalatayang ito ang magtutulak sa iyo o magdadala sa iyo sa mas malalim na pagtitiwala o pagkilala sa atin pong Panginoon. Nawa, no, sa naipalaganap ni San Pablo na pananampalataya sa Roma ay mas mag-ibayo din nawa, no, ang ating mga pananampalataya. Hindi lang tayo basta nagdarasal sa Panginoon para idulog ang ating mga pangangailangan, kundi sa kabila ng lahat, mayroon man tayong pagsubok, mayroon man problema, ay mananatili tayo sa Diyos, mananatili tayo na tanging siya lang ang ating ituturing na Panginoon at siya lang ang Diyos ng buhay natin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.